Bongbong Marcos is dead. Ulitin ko lang po, baka hindi nyo narinig, ano? Bongbong Marcos is dead. Ayan. Ano po sa Tagalog, yung Bongbong Marcos dead is dead? Patay na po si Bongbong Marcos. Ngayon, wag muna kayo magsulat dyan ng fake news ako. Mamaya po ay akin pong ipapakita ang resibo. Pero siyempre, bago yan ay nais ko munang ipahatid ang aking mapagpalang pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana manawari ay mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, mailayo kayo sa lahat ng uri ng problema, lalong higit mailayo kayo at huwag na kayo magpabudol sa mga kawatang politiko. Ayan. So, ulitin ko lamang po, Bongbong is dead. Sa Tagalog, patay na si Bongbong. Ayan. Pero sabi ko, may alaman po ay ipapakita po natin ang resibo para hindi kayo magko-comment na naman dyan ng fake news. Ano? Pero bago dito, bago yan ay kung inyo pong mapapansin dyan sa aking likuran, yan po ay CCTV. Wow! CCTV. Ayan. Ito po ay karton ng mikropono. Wow! Karton ng mikropono. <laughs> Ah, di pa ba? <laughs> Magandang umaga, mga bangag! <laughs> Naku! At tulungan niyo ako mga bangag! Dahil talagang hindi na maiwasan, napapalitan na ako ni Butod! Ayan! <laughs> Ay, okay. Okay, at seryoso na po tayo. Tanggalin ko na po ang aking mahiwagang sunglass. Ito po ay sunglass. Wow! Sunglass! <laughs> Grabe yung mga pakulo ng mga politiko. Ito talaga si Kiko na ito, puro kwanto, <laughs> kakingkuyan ang alam. <laughs> Kakingkuyan talaga ang alam ni Kiko. Talagang pareho lang sila ni Mar Roxas na mga kingkoy. <laughs> Ayan. Bago po natin tutunguhin yung resibo ng Bongbong is dead o sa Tagalog, Bongbong patay na. Ayan. Bago po yan ay siyempre ito muna po ang aking ay papanood. Sandali lang ito sa inyo. At di na po tayo magtatagal dito dahil wala po akong planong magtagal. Dahil nga sa gusto ko lamang pong maipakita sa inyo na hindi lamang po si Marbil, hindi lamang po si Torre, hindi lamang po si Lacanilao ang sasampahan ng kaso ng komite ni Manang Imee. Aba, kasama na rin po si Boying Remulla. Mabuti pa ay hindi pa siya dead. <laughs> Masasampahan pa siya ng kaso. So, ayan po at marami pa pong iba. At talagang tipong itong si Madam Imee o si Manang Imee ay talagang wala, all the way na talaga. Pero hanggang ngayon, Madam Imee, ay naantay ko pa rin po yung sinasabi mong yung post mong lulong. Sino po ba yung mga lulong? Alam ko naman po dyan ang isa dyan ay sigurado na po ako yung butod isa na po. Ngayon, mayroon pa po kaming inaantay bagamat alam namin na yung inaantay namin ay yun po yung inaantay namin. <laughs> Yan po, paulit-ulit. Wow, paulit-ulit. <laughs> Mamaya po ha, may resibo po tayo, huwag kayong mag-alala. Huwag ka muna hoy, ikaw na mahilig ka mag-comment dyan ng fake news. Mamaya ka na magsabing fake news. At isasampal ko sa pagmumukha mo itong sinasabi mong fake news. Ulitin ko. Inip na inip na naman itong bugok na ito. Inip na inip na, dami ko raw daldal. <laughs> Magantay ka. Unang-una, nakikipanood ka lang. <laughs> Sa akin itong programa. Kaya antayin mo, magtiis ka na panoorin itong aking video dahil ito lamang yung nag-iisa na channel na nakakaganda pag ikaw ay nag-subscribe. Ito lamang yung nag-iisang channel na pagka ikaw ay nag-subscribe, gugwapo ka. Ito lamang yung channel na nag-iisa na kapag ka nag-subscribe ka, ay suswertehin ka. Ayan. At ito rin yung nag-iisang channel na kapag ka nag-subscribe ka, ay tatalino ka. Kaya ikaw, mag-subscribe ka na rin nang tumalino ka, nang hindi puro ang ilalagay mo sa comment fake news. Mag-antay ka. <laughs> Ito muna ang inyong dapat na panoorin. Ayan. Kasi ito importante nyo mapanood eh.
Ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. Iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, si DOJ Secretary Remulla Boying.
Oh.
Ikalawa, baka managot din si General Rommel Francisco D. Marbil, ang PNP, si SILG Secretary Jonvic Remulla, maakusahan din ng arbitrary detention katulad ng iba.
Oh. Oh.
Ang ikaapat na maaring patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre III.
Oh.
Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao.
Ayan.
I would like to announce that the Committee on Foreign Relations has further findings following up on the preliminary findings initially issued several weeks ago. Matapos ang tatlong hearing, tatlo na naman ang aming findings at natuklasan. Unang-una, ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC ay klarong may motibong politikal. Ikalawa, may magkakaugnay na pagtatangkang pagtakpan ang mga detalye at motibo sa likod ng pag-aresto ng dating Pangulo.
Oh, wow.
May cover-up. Habang nagpapatuloy ang unang pagdinig, tumanggi si DILG Remulla na magsalita. Tanungin siya tungkol sa panayam kay Pinky Webb, kung saan sinabi niya na group effort ang pag-aresto at in-invoke pa ang executive privilege samantalang lumabas na sa media.
Oh.
Una, tinawag niyang chismis ang pahayag. Ngunit nung mabisto, tinulungan na lamang ng kapatid at sinabing executive privilege na nga. Isa pang malakas na sandata ng administrasyon upang pigilan ang komite ang pagsisiwalat ng katotohanan ay paggamit ng tinatawag na sub judice rule.
Oh.
Halimbawa, nung mahuli si General Torre na nagbibigay ng maling pahayag tungkol sa pagmamadaling ilipat si PRRD sa Hague dahil daw sa Article 125 ng Revised Penal Code, ngunit nung ipunto na yung Revised Penal Code, Article 125, ay para lamang sa warrantless arrest, bigla niyang ginamit ang sub judice na naman.
Isa pang indikasyon sa pagtatakip ng administrasyon ay ang blanket invocation ng executive privilege ni Executive Secretary Bersamin upang pagbawalan lahat ng opisyal ng ehekutibo dumalo sa ikalawang hearing noong 3 ng Abril. Mas lumala pa ito nang sa hindi pangkaraniwang hakbang, tumanggi ang ating Senate President pumirma ng mga subpoena noong araw na yon. Bagaman dumalo mga opisyal sa ikatlong pagdinig noong ika-10 ng Abril, ginamit pa rin ang executive privilege sa mga susunod na usapin. Kung sino-sino nag-utos ng pag-aresto, kung sino ang nag-utos ng paglipat niya sa Hague, at kung paano nakuha ang eroplano na ginamit sa paglipat.
Yun!
Hindi nagtapos ang cover-up sa pagdinig dahil alam din natin na matapos yon pinalaya si Ambassador Lacanilao at hindi na naman pinirmahan yung mga subpoena. Matapos ang pag-aresto kay PRRD, lumakas ang pro-Duterte sentiment at bumagsak ang trust rating ng administrasyon. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, naglunsad na ngayon ang administrasyon ng isang communication plan upang ilihis ang atensyon ng publiko patungo sa mga issue ng West Philippine Sea at di umanong disinformation ng mga tinatawag na China trolls ng kanilang embassy. Kaya asahan natin na ito ang magiging balita sa mga susunod na araw. Hindi inaasahan ang political backlash sa pag-aresto sa dating Pangulo, kaya ngayon sinusubukan nilang kontrolin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-focus sa West Philippine Sea, pagsisi sa China, at sa huli ay iuugnay ang pagtaas ng suporta kay Duterte sa sinasabing kampanya disinformation ng China.
Yun!
So una, may duda tayo na politically motivated. Ikalawa, whole of government ang nagamit dito, na talaga naman comprehensive itong planong to. At ikatlo, ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. At iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, si DOJ Secretary Remulla Boying, maaring managot sa violation of RA 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices, for sanctioning an invalid administrative arrest against the former president in contravention of the ruling of the Supreme Court in the 2023 case of Immigration versus Yuan Wenle.
Yan! Yan!
Maliwanag na napakadaming kondisyon, kwalifikasyon at requirement na isinaad ng ating Korte Suprema doon. Ikalawa, usurpation ng DOJ ng judicial functions. Kahit hindi sila korte, naghahatol sila na halos sila ang naging husgado. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ikalawa, Baka managot din si General Rommel Francisco D. Marbil, ang Chief PNP, sa arbitrary detention, Article 124 ng Revised Penal Code. Violation of RA 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices, for inducing or persuading General Torre to perform an act in violation of laws, rules, and regulations or an offense in connection with the official duties of the latter. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Andito rin sa mga nakalista at ayon din sa payo ni dating Supreme Court Justice na nagpayo sa atin na marahil si SILG Secretary Jonvic Remulla ay maakusahan din ng arbitrary detention katulad ng iba.
Yun!
Violation of 31.9 for inducing General Torre and Marbil to perform an act in violation of the Constitution and our laws. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ang ikaapat na maaring patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre III.
Oh!
Maaring managot sa arbitrary detention. Two counts of arbitrary detention, not only against the former president, but also against former Executive Secretary Medialdea. Ikalawa, violation of RA 7439 for not allowing the former president to be visited by VP Sara, both his daughter and his named counsel, and for forcing the former president's lawyers to leave him. Also, the violation of 3019 for allowing himself to be induced or persuaded by General Marbil or SILG Remulla to perform an act in violation of law, rules, and regulations in connection with his official functions. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service ay maaari ring ipataw laban kay General Torre. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao.
Ayan!
Maaring managot sa usurpation of official functions, Article 177 of the Revised Penal Code, pagsisinungaling sa ibang kaso at perjury sa ilalim ng Article 183 of the Revised Penal Code, false testimony in other cases and perjury in solemn affirmation under Article 183 of the Revised Penal Code, at conduct prejudicial to the best interest of the service. So ito ang further findings namin. Hindi ko masara yung investigasyon kasi marami pa rin mga issue katulad ng sinong tumulong sa ICC, yung tungkol sa eroplano na nanatiling bukas at masalimuot.
Ah.
It's been a rumor, once again, that the Vice President will in fact be issued by the ICC a warrant immediately.
Nako po.
So alam natin na si VP Sara ay nandun sa listahan. Pero alam ko na nasa ibaba siya, no, doon sa mga pinangalanan. Ngunit, Ilang araw nakalipas, may mga report na siya na ang uunahin.
Patay.
So, where did you get this information, ma'am, na susunod si VP Sara na arestuhin?
Uso naman ang chismis ngayon. Chismis rin po.
Meaning, no credible source, ma'am?
Not yet. A few incredible sources, but nevertheless, we have to pay heed.
Okay. Dahil question and answer portion lang yan. Ano? Mahaba pa po ito. Dahil ang dito kayo ngayon ito yung sinasabi ko na Bongbong Marcos is dead. <laughs> Ay, ano nga ba ang ikinamatay ni Bongbong? Yan po ang malalaman ninyo. Ipapakita ko po sa inyo ang resibo. Okay? Doon po sa inip na inip na, at sasabihin nyo na naman puro daldal ako, abay magtiis ka, magantay ka. Dahil unang-una, ha, kung hindi ka ba naman ungas, aba ay huwag ka rito. Ha, ang panoorin mo yung malaking ilong at huwag yung maganda ang ilong. Okay? Oh, sasabihin mo na naman fake news. Tingnan natin kung makakapagsabi ka pa ritong fake news ako. Ha? Mamaya-maya, magantay ka dahil ito muna ang aking ipiplay sa inyong lahat. Ayan. <laughs> Pagkatapos ito, hindi ko pa rin alam, pero Bongbong is dead. Ano sa Tagalog? Bongbong patay na. Ang gusto lang natin may malaman kung ano ang ikinamatay. Ito muna. Bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal, may di ka iiwan, magpasawalang hanggan. Pagtangis at pagdurusa, ang bayan kong sinisinta. Araw ay dalangin, ay mapasa akin. Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sinisigaw. Galaw ng bawat sandali, ay aking babantayan.
Pilipinas, ay maglilingkod hanggang wakas,
Kita'y maglilingkod hanggang wakas. Tanging hangad ay kalayaan
ay kalayaan.
ng ating bayang sinilangan. Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal.
Bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal. Lan may di iiwan pa sa walang hanggan.
Kailan may di ka iiwan, magpasawalang
Pagtangis at pagdurusa ng bayan kong sinisinta, araw-araw ay dalangin, laya'y mapasa akin.
Araw-araw ay
Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sinisigaw.
Galaw
Ng bawat sandali, ikaw ay aking bantayan.
ikaw Mahal kong Pilipinas, kita'y maglilingkod
Hanggang wakas.
Tanging hangad ay kalayaan ng ating bayang sinilangan.
Ayan po, at napakaganda namang awiting ito ni Miss Ana Rivera. Ayan. At siya rin po ang may composition niyan, ano? So, ano nga po ba yung ating topic? Bongbong is dead. Ayan po, hindi po kayo nagkamali sa narinig. Bongbong is dead. Sa Tagalog, Bongbong patay na. Ayan. So, di ko lang alam dito kung meron pang mag-comment diyan ng fake news. Pero ito na po, at ipapakita ko na po rito yung resibo na ito ngang si Bongbong ay patay na. Ano? So, sige. Dali. <clears throat> At kung ito man po ay ito po ay kani-kanina ko lamang po ito na-receive or nakita. At kaya ngayon ko lang din po ito itatopic. At awan natin kung ano magiging reaksyon nitong mga bugok na bashers ko. <laughs> Ayan o. Ha? Sana yung mikropono? Ayan, sige. Tanggalin natin ang mikropono. I-play na natin.
In England, I got into a fight.
Ayan na, ha?
Kung sa darating na panahon ay merong tatagpong kapangalan ko, abay hindi ko anak yan. Sapagkat yung aking anak eh, matagal nang namatay doon sa London.
Story is that if I studied in England for a few years. The story was that is that while I was in England, I got into a fight. Oh, when was the first time you were senator? 30 years, ba? Mga 30 years na to, oh. Anyway, the story is that when I was in England, I went into a pub. And as happens in pubs, I got into a fight. In that fight, yung nakaaway ko, sinaksak ako, patay ako.
Oh.
I'm dead. Bongbong is dead.
Yan.
So, this is where it gets interesting.
Ulitin natin, ha?
My parents then decided
Dahil narinig nyo naman, ha?
Kung sa darating na panahon ay merong tatagpong kapangalan ko, abay hindi ko anak yan.
Sinaksak daw siya, patay siya.
Sapagkat yung aking anak eh, matagal nang namatay doon sa London.
Story is that if I studied in England for a few years. The story was that is that while I was in England, I got into a fight. Oh, when was the first time you were senator? 30 years, ba? Mga 30 years na to, oh. Anyway, the story is that when I was in England, I went into a pub. And as happens in pubs, I got into a fight. In that fight, yung nakaaway ko, sinaksak ako, patay ako. I'm dead. Bongbong is dead.
Oh.
So, this is where it gets interesting. My parents then decided to find
Oh. Ayan. Maliwanag po yan na si Bongbong mismo nagsabi na siya ay sinaksak at siya ay namatay. Ngayon, Bongbong is dead. So, ngayon sasabihin niyo na fake news ako ay mismong si former President Edralin Marcos. Ay si Ferdinand Marcos na senior ang nagsabi na namatay na yung kanyang anak. Kung merong paraw siyang kapangalan niya, hindi raw po niya anak yun dahil yung kanyang anak na si Bongbong ay patay na sa England. At ito rin, si Bongbong na ito, na piki, na bangag ngayon, siya po mismo nagsabi na pumunta sa isang pub.
Doon ay nagkaroon ng away, sinaksak siya. Siya ang may sabi, Bongbong is dead. Ayan. So ngayon, alam nyo na na ito ay si Bongbong ay patay na. Dahil hindi po tayo magsabi dito, sila rin po mismo. Kanyang tatay mismo, si Ferdinand Edralin Marcos Sr. ang nagsabing yung kanyang anak ay matagal ng patay. So ito, parang naghanap na lang daw sila ng karang kamukha niya, kaya siya ang nagkukwento ngayon na yung daw Bongbong Marcos, nung pumunta sa club ay nakursunadahan niya at nakipag-away, sinaksak. So Bongbong is dead. So hindi po tayo nagpi-fake news dito at maliwanag po yung inyong napanood, narinig. Ayan. So yun. Eh, tingnan natin kung ano ang magiging reaksyon na naman itong mga bugok na mga bashers ko. Anyway, at yun po, at yun po ang hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, kung gusto niyo pong gumanda, sumiksi, gumwapo at kuminis ang inyong mga balat, ay mag-subscribe lamang po kayo rito sa Verana Live Studio TV. Tiyak po gaganda at gugwapo kayo. Hindi lamang po yan. Kung kayo ngayon ay matalino, mas lalo pang tatalino kayo. Maniwala kayo sa akin. At kung ngayon ay ang inyong buhay ay pagiwang-giwang, sisiguraduhin ko sa inyo, ang pagsusubscribe dito ay kaakibat ng swerte, and later on, yayaman kayo. Yun lamang po ang sinasabi ko rito. Hindi po mahirap. Kagaya po mamaya, yung i-upload ko po mamayang alas 12 doon sa Verana, ano ito, yung June Verana Vlogs, ay doon po ay araw-araw po tayo namimigay ng tig sa 10,000 piso bawat tao at dalawa po ng dalawa ang ating binubunot doon, so total of 20,000 pesos. So kung hindi pa rin po kayo nakapag-subscribe doon sa June Verana Vlogs, pag-subscribe ko na po kayo. Maging dito sa Verana Live Studio TV, screenshot nyo po yung katibayan na nag-subscribe kayo, ipadala nyo po doon sa Tarek Hasan Mirza Messenger para mapasama po kayo ang inyong mga pangalan dito sa bubunutin natin sa doon sa John Verana Vlogs. Ayan po, nandito po yung mga pangalan nila. Ano? So yun po, pinapakita ko lang po yan at so hanggang dito na lamang po at ito Ay pangkamot. Wow, pangkamot. At ngayon po, dito na po nagwawakas ang ating programa. At nakaready na ako sa inyong mga katanungan. Pero wala na pong tanong. Ako po ay lalayas na at palalayasin na ako ni Butod. Magandang hapon na lang, mga bangag! <laughs>